Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Mayo 20, 2025. Habang niyayakap mo ang araw na ito ng Mayo 20, dama mo ang pag-ihip ng panibagong simoy ng hangin na hatid ng panahon ng Gemini. Ang pagbabagong ito ay parang paanyaya na bumalik sa pinagmulan, sa mga ugnayang hindi kailanman kumukupas, sa mga alaala ng tahanan, at sa mga tradisyong nagbibigay saysay sa iyong pagkatao. Sa araw na ito, napakahalaga ng pagninilay. Ano ba ang mga bagay na talagang nagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay? Saan ka ba nakakakuha ng lakas kapag tila gumuguho ang mundo? Maaaring ang mga sagot ay matagal nang nasa paligid mo, sa iyong pamilya, sa mga simpleng alaala, at sa pagdamay ng mga taong mahal mo. Sa pagdaloy ng enerhiya mula sa Gemini, isang mas magaan, mas masayahing pakiramdam ang bumabalot sa iyo, at maaari mong maramdaman ang kilig ng inspirasyon, ng pagmamahal, o ng isang matagal mo ng pangarap na muling umaapoy sa puso mo. Ang panahong ito ay tila nagtutulak sa iyo na damhin ng buo ang iyong damdamin, hayaan mo ang iyong puso na magsalita. Minsan, natatakot tayong masyadong maging emosyonal, iniisip nating kahinaan ito. Pero para sa isang tulad mo na pinapanday ng emosyon at malasakit, ang puso ay hindi lamang gabay kundi lakas. Kung may nararamdaman kang kilig, pananabik, o kahit lungkot, hayaan mong dumaloy ito. Ang bawat damdamin ay may mensahe. Ang fluttering sensation na nararamdaman mo ngayon ay maaaring isang senyales na may bago o matagal mo ng damdaming binabalewala, at ito na ang tamang panahon upang harapin ito. Ngayong araw, napakahalaga ng pagiging bukas sa sarili mong pagnanasa at mga lihim na kagustuhan. Kapag pinili mong kilalanin at tanggapin ang tunay mong hinahangad, mapapag-ibig, karera, o simpleng kapanatagan, isang mundo ng bagong posibilidad ang bumubukas. Sa ganitong pagtanggap, nadarama mo ang kalayaan at kagalakan na hindi mo akalaing posible. Ito rin ang panahon upang pakinggan ang iyong intuisyon. Madalas mong ipagkibit balikat ang munting bulong ng iyong kalooban, pero ngayon, ito ang iyong tunay na gabay. Sa ilalim ng mistikong atmosfera ng araw na ito, isang bagay ang nagiging malinaw, ang kahalagahan ng empatya at koneksyon. Mas nararamdaman mong malapit ka sa mga mahal mo sa buhay, mas malalim ang pagkaunawa mo sa kanilang pinagdaraanan. Hindi mo kailangang sabihin ang lahat, minsan sapat na ang presensya mo. Sa mga mata, kilos, at mga payak na salita, nagiging instrumento ka ng paghilom at pag-asa. Pahalagahan mo ang mga ganitong sandali, sapagkat dito mo tunay na nararamdaman ang lalim ng iyong kapasidad na magmahal.
Ngayong araw, isang napakasimpleng gawain ang maaaring magbigay sa iyo ng kakaibang ligaya, ang pagluluto. Kung may pagkakataon kang maghanda ng pagkain para sa sarili mo o sa iyong mahal sa buhay, gawin mo ito ng may buong puso. Hindi lamang ito simpleng paghahain ng pagkain, kundi isang ritual ng pagmamahal at pagkalinga. Habang hinihiwa mo ang mga sangkap, iniihaw ang karne, o hinahalo ang sarsa, isipin mo ang mga taong pagbibigyan mo nito. Ang bawat timpla ay nagiging simbolo ng iyong damdamin. Maging ito man ay isang paboritong ulam mula sa kabataan mo, o isang bagong resipe na gusto mong subukan, may saysay ang bawat hakbang. Ang iyong kusina ay nagiging santuwaryo, isang lugar kung saan lumilikha ka hindi lamang ng pagkain kundi ng pagmamahal at alaala. Sa pag-agos ng damdamin, hayaan mong gabayan ka ng enerhiya ng araw na ito patungo sa kasiyahan at katahimikan. Ang mga simpleng ugnayan, isang pagngiti, isang pag-akbay, isang tapat na pag-uusap, ay nagiging sinulid na bumubuo sa tapiserya ng iyong buhay. Huwag kang mag-atubiling yakapin ang kasalukuyan. Habang mas pinipili mong bigyan ng atensyon ang mga bagay na tunay na mahalaga, mas nagiging malinaw ang iyong direksyon sa hinaharap. Ang mga damdamin mo ngayon ay tila alon sa dagat, dumarating at umaalis, ngunit bawat isa ay may hatid na aral. Para sa mas kapaki-pakinabang na araw, subukan mong tumutok sa mga gawaing nagpapasaya at nagpapagaan ng iyong pakiramdam. Maaaring ito ay simpleng paglalakad sa labas habang ninanamnam ang hangin, pagsusulat ng damdamin sa isang diary, o pakikipag-ugnayan sa isang kaibigan na matagal mo nang hindi nakakausap. Ang mga ito ay tila payak, ngunit nagbibigay ng napakalaking epekto sa iyong kabuuang kalusugan, emosyonal, mental, at espiritual. Makakatulong din sa iyo ang pagbabasa ng mga kwento o pagninilay tungkol sa pamilya, alaala ng kabataan, at mga kasaysayang nagbibigay inspirasyon. Sa mga usaping may kinalaman sa trabaho at pera, manatiling mapanuri sa mga desisyong iyong ginagawa. Hindi ito ang panahon para sa pabigla-biglang hakbang, kundi para sa mga desisyong tinimbang ng maayos. Maging bukas sa mga opinyon ng iba, ngunit pakinggan pa rin ang sariling boses. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay kulay asul, sumisimbolo ito ng kapayapaan, katapatan, at katatagan. Magsuot ng kulay asul o isama ito sa iyong paligid upang mas maramdaman mo ang kalmado at kumpiyansa. Ang maswerteng numero para sa iyo ay 3, 7, at 11. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng kasigasigan, pagkakabuo, at inspirasyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paggawa ng isang bagay na may kaugnayan sa pag-aalaga, maaaring ito ay pagtatanim, pag-aayos ng isang sulok ng bahay, o simpleng paglalaan ng oras para sa taong nangangailangan ng iyong presensya. Kapag pinili mong ilaan ang iyong enerhiya sa pag-aalaga at pagmamalasakit, doble ang balik nito sa iyong puso. Bilang panghuli, tandaan na ang bawat araw ay isang biyaya, hindi dahil perpekto ito, kundi dahil may pagkakataon kang matutong muli, magmahal muli, at mabuhay ng may saysay. Huwag kang matakot sa lalim ng iyong nararamdaman, Cancer.
Ang iyong kakayahang magmahal ng totoo at malalim ay isang bihirang regalo. Sa bawat hakbang mo, dala mo ang ilaw ng pag-unawa at pagkalinga. Yakapin mo ang sarili mong katotohanan, ipagdiwang mo ang mga simpleng tagumpay, at manatiling tapat sa tibok ng iyong puso. Sa pagtatapos ng araw na ito, ipikit mo ang iyong mga mata at pasalamatan ang iyong sarili, sa mga pagsisikap mo, sa iyong lakas, at sa iyong pusong hindi sumusuko. Ang araw na ito ay isang paalala na kahit gaano man kabusisi ang daan, basta't may pag-ibig kang tangan, hindi ka kailanman mawawala sa landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.